Ayan, isa pong magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Pagpasensyahan nyo na po, malabo po yung ilaw dito sa kusina. Malabo din ang aking kamera. Kaya lahat po ay malabo. Malabo din po ang uh, <laughs> uulamin ngayong tanghali dahil hindi ko po alam kung ano po ang uulamin. Salamat sa Panginoon kasi bawat araw meron po tayong inuulam. Pero ngayong tanghali, hindi ko po alam kung anong lulutuin kasi nakapag-isda na po kami kahapon, nakapagmanok na ng isang araw, nakapagkarne ng baboy ng isang araw. So, hindi ko po alam, nag-iisip pa po ang inyong uh, Lola Inday, ang inyong Lola Relly kung ano po ang lulutuin ngayong araw. Meron po diyang mga dilata. Masarap sigurong maggisa-gisa, kaya lang wala po tayong uh, gulay sa ref. Tignan ko po kung ano ang laman ng aming ref. Wala pong gulay. Mga karne-karne at mga itlog ang nandyan. So, di po ba mga kaibigan, no? Relate po ba kayo sa aking sinasabi? Yung bawat araw, pinoproblema ng mga nanay ang ulam. Kaninang umaga ang aming uh, pagkain, merong tinapay, merong puto kutsinta, merong uh, kanin. Ang aking manugang dahil nagpapa-breastfeed ay kanin ang kinain niya. Kami naman ay kutsinta, kaming dalawa ni Lolo Dudong. Meron pang natira dyan. Ang aming mga estudyante, yung isa tulog pa dahil panghapon po ang kanyang time. Yung isa pumasok na dahil pang five o'clock to twelve thirty ang time. Ayan. Tapos si Sepi ay gising na uli. Gising na uli ang aming Sepi na para bang,
Ang Sepi, naka-brief lang.
ano bang ulam natin ngayon?
Mag ano tayo, munggo?
O eh, sige, bumili ka.
Bili ako.
Bili muna ayun.
As ano lang ba, isang pork chop lang? Pang ano lang?
Kahit, hindi, wag na pork chop. Yung ano lang, kahit dalawang guhit lang na laman.
Laman? Ah.
Okay na yun. Yan. So, solve na mga kaibigan ang ating uh, ulam ngayong tanghali. Magmunggo daw kami, sabi ng mami ni Sepi. Ayan. Sabi ko kahit dalawang guhit lang na karne kasi puro na lang karne, karne at karne pa din. Ayan. Para lang merong makain si Sepi na milk ng kanyang mami. Magmumunggo po kami ngayong tanghali. Di ba no mga kaibigan? Ang hirap-hirap mag-isip kung ano po ang uulamin, no, bawat araw. Sa umaga, hindi masyadong problema kasi may kape ka lang, may tsaa ka lang, may konting pandesal dyan, ay pwede na. Pero yung pagdating ng tanghali at gabi, Yun po ang ating uh, problema sa buhay. Ayan, problema talaga ang uh, pang-ulam. Yan po ang ano, madalas na pinag-uusapan ng mga nanay, ng mga lola. Ano na naman kaya ang ating uh, uulamin ngayong umaga, ngayong tanghali, ngayong hapon. Eh, salamat sa Panginoon kasi po meron pang uh, iniisip kung ano ang uulamin. Ibig sabihin, may budget. Ano po, alam niyo mga kaibigan, nung araw, nung ang mga anak ko ay uh, bata pa, na talaga namang grabe pong kahirapan ang uh, dinanas ng buhay. Eh, kasama po yun sa buhay ng uh, nagpapamilya na hindi po handa. Yan. Kaya nga dapat kapag nagpamilya, dapat ay nakahanda. Kaya lang may mga pangyayari sa buhay natin na biglaan tayong nagkakaroon ng sariling pamilya. Kaya nung mga panahon po na lumipas sa aming buhay, nung ang aking mga anak ay mga maliliit pa, nag-elementary pa, madalas ang ulam po nila ay Milo. Yan mga kaibigan, inuulam po ng mga anak ko yung Milo. At kung hindi naman, kapag talagang walang-wala na, kapag wala na talagang maibili ng uh, masarap na ulam, ay pwede na pong ipaghalo yung uh, mantika at saka toyo. Sabi ng aking anak na panganay nung bata pa siya, "Mama, bakit puro sabaw ng adobo? Nasaan ang uh, karne?" Siyempre po, nakakaiyak po yun, yung ganong klaseng tanong. Pero hindi ko po pinapakita sa aking mga anak na malungkot yung aming ulam na mantika at saka toyo na pinaghalo. Ang sabi ko sa aking uh, panganay na anak, kaya mo anak kasi sa susunod may halo ng adobo yan na karne. Yan, ang ating sabaw ay magkakaroon na ng karne yan. So, ganun mga kaibigan ang ating uh, mga simulain, lalo na yung mga uh, hirap ang sitwasyon ng buhay. Ano, so ngayon, salamat sa Panginoon kasi nakaraos na po doon sa toyo at uh, mantika sa ulam na Milo. Pero alam niyo po ba, itong papa ni Sepi, hanggang ngayon, kahit po anong sarap ng ulam, nag-uulam po talaga ng Milo. Yan po siya talaga ang number one na mahilig mag-Milo noong bata pa siya. Yan. At uh, yun po ay masayang experience kapag nagkukwentuhan ang aking mga anak ay uh, isa pong uh, maganda at masayang experience po yun. Kasi di ba, salamat sa Panginoon dahil yung mga anak ko eh na-appreciate nila ng uh, maganda, masaya yung ulam nilang Milo.
Yan, yung mga ulam na tuyo, yung ulam na bibili kami ng uh, paa ng uh, manok na uh, inihaw, tapos yung sausawan na tawag dito, na suka. Yan, masarap po yun. Alam niyo, nung araw kapag walang-wala talaga, tigisang uh, uh, paa ng uh, manok o yung chicken feet, tigisa kami. At uh, madaming kanin pero kakaunti ang, ang ulam. Pero alam na alam po nilang tipirin yung kanilang ulam. Nauubos po nila yung kanin na nilalagay ko sa kanilang pinggan. Kaya yung mga bata na nasanay sa hirap, yung nauna ang hirap, alam na alam nila kung paano sinupin yung kanilang kabuhayan kapag medyo umaayos na ang kanilang uh, buhay. Hindi po yung uh, lahat-lahat ay ubos-ubos biyaya, ano po. Kaya minsan maganda rin po yung nauna ang hirap at uh, sa huli po ang medyo maayos-ayos na buhay. Ito man po si Sepi ay hindi na ito makakatikim ng ulam na Milo. Pero sabi ng tatay niya, ipaparanas pa rin niya kay Sepi na pwedeng pang-ulam yung uh, Milo. Ayan. Yan mga kaibigan, isa pong uh, magandang magandang tanghali na sa inyong lahat. Bumili po ang mami ni Sepi ng uh, munggo at pangsahog. Tapos lalagyan ko na naman po ng dahon ng malunggay na magmumula doon po sa ating tanim na malunggay. Fresh from puno ng malunggay. Ayan. Ganito po ang buhay ng lola. Ako po ay nakapaglinis na. Tapos naka, <laughs> nakasayaw na. Panglaban sa boredom yung ating sayaw. Nakapag-exercise na. Ayan o, pawis na pawis na ang lola. So magluluto muna ang lola bago mag-shower kasi para fresh. Ano baby, ano? So yun lang mga kaibigan. Nagpapasalamat po tayo sa Panginoon kasi sa bawat araw, meron na po tayong niluluto. Meron po tayong ulam. Meron po tayong budget sa ating mga pagkain araw-araw. At purihin po ang Panginoon dahil ang Diyos po talaga ang nagbibigay ng ating mga pangailangan sa araw-araw. Ganon din po ng kalakasan ng bawat pamilya, lalo na yung mga nagtatrabaho. Dahil kung wala po yung kalakasan ng kanilang pisikal na katawan, hindi po sila makakapagtrabaho at hindi nila masusuplayan ang pangailangan ng kanilang mga pamilya. Kaya purihin ang Panginoon, purihin ang Diyos sa buhay nating lahat.
Salamat sa Diyos sa araw na ito dahil muli po tayong nagising at muli po tayong ginagabayan ng ating Diyos at patuloy na binabalutan ng banal na dugo ng ating Panginoon ang kanyang divine protection ay patuloy po nating nararanasan. Ayan. Salamat, salamat sa ating Diyos sa araw na ito dahil siya ay uh, mahabagin at mahal na mahal niya po tayo bilang kanyang mga nilikha, bilang kanyang mga anak. Kaya mga kaibigan, kami po ay uh, magre-ready muna para sa aming uh, tanghalian. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po tayong lahat at patuloy lang po tayong magbasa ng Biblia. Manalangin po tayo at mamuhay po tayo ng naaayon sa salita ng ating Panginoon. Magpakabuti na po tayo dahil tayo po ay nasa mga huling araw na at tayo po ay naghihintay na lang sa muling pagdating ng ating Panginoon. Maraming salamat sa Diyos sa araw na ito. Thank you, thank you po, dear viewers, sa inyong panonood at pakikinig ng aming, uh, ng aking uh, binabahagi na Bible reading dito po sa ating uh, YouTube channel, ang rellymixstories. At kung kayo po ay uh, may panahon, pasubscribe nyo na rin po ang aming channel para po inyong uh, matutukan ang aking pagbabasa ng salita ng Diyos dito po sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos at ingatan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.